Ayan o, yung update ko sa aking tanim na mais. O, gabi na ako lumabas. Ang tatangkad na nila, oh. Mm. Yan. Gabi na akong lumabas, kaya sayang naman, hindi na maliwanag. Ayan o, ang tatangkad na. Malapit nang mamulaklak to. Siguro mga two weeks mamulaklak na to. And then may mga bagong tanim ako dito. Ayan o. Ito ay munggo green. Itong tanim ko na to dito. Munggo green yan. Ayan o. Mm, konti lang naman hanggang doon sa medyo taas yan. Puro munggo green and then, ayan. Then, ayan yung karugtong ng mais. Yan, oh. Ang tataba. Nilagyan ko kasi ng fertilizer yan, yung pampabunga. And then, hindi ko na nilagyan nung fertilizer na pampataba kasi matataba na sila. Eh, baka mamaya tatangkad ng tatangkad lang. And then, hindi mamumunga. Kaya ganyan lang. Oh, ayan. Yan, oh. Tapos, may mga okra din kasi yan. Mm. Yan, oh, may okra. Yan. Sayang naman, pag ano, sa susunod mag-video ako nung maliwanag pa. Ayan, oh. Ayan, oh, sa sobrang taba ng mga patola, walang ano, walang bunga. Dumilim na nga dyan, oh, dahil nga sa sobrang tataba ng mga tanim na patola. So, ayan yung maisan. <laughs> Ah, diba? Pag namunga lahat yan, ang dami. Oh. Yan. And then, ayan yung tinamnan ko ng munggo green. And then, doon ulit yung isang mais dyan. Yan. Ayan yung mga alugbati, oh. Yan. May mga talbos na naman. Mm. And then, yan dyan sa loob, meron pang mga alugbati dyan. Hindi namin nakuha kasi nga ayan, oh, natabunan na ng mga ano ng patola na yan. Tingnan nyo yung patola na yan. Ang sobrang dami na ng ano, ng ano tawag dyan, gapang. Kaso wala pa ring bunga. Oh, ang dami, oh. Ayan, puro patola yan dyan. Kaso walang bunga kasi nga sobrang tataba. Ayan. And then yung puno na yan ay malunggay. O, diba? Sobrang daming gulay dito. And then, ayan, malunggay. Ayan, and then yung papaya naman, tumaas ng tumaas lang din. Hindi naman magaganda yung mga bunga niya. So, ayan, ganyan. Yun yung aking isa-share for today. Thank you for watching and God bless. Be kind.